Yun, February 19, 2024, nandito ako ngayon kasama si Judy, ayan si Benedict. Nandito ako ngayon sa office kasi Monday na, ayan. So may in-order na naman ako sa Shopee. Sabi kapag nagmumotor daw ako, nakakatipid daw kasi wala daw binibili, mura rin daw yung parts. Pero hindi totoo, bumili na naman ako nitong walang kwenta-kwenta, este, merong kwenta, maliit lang naman. Pero ito ay tinatawag na mud flaps dyan sa engine kasi pag hindi malaki ang kinuha mo, yan, flappy kung nakikita niyo yung standard ng Honda. Manipis yan. Though engineered naman yan ng Honda, but I refer to change it ng red kasi para kahit papano is kitang-kita naman siya. So yan, fresh from Japan. So nakita nyo naman, ginagalaw pa rin ni Boss Ino kung paano kinakabit. So medyo tricky lang to kasi ang kapal po ng standard ng Japan. So lunchtime na, pinagluto natin si Boss Benedict ng igado. Yan yung mga isang favorite dish ng aking lolo. Yan. So nakita niyo naman si Benedict, shy type pa yan, no? So ito na, may ginawa na naman ako dito. Tambay lang sa Gedli kasi mainit. Wala akong dalang ano eh, yung sleeves. So ang init talaga ng pakiramdam. So ito na yung igado ni Boss Benedict. So binibidyohan natin yan. Nahihiya-hiyain si Boss Benedict. So ayan na naman, isa na naman akong rider for today's video. Hinatid ko na ang aking anak sa school. O sabi ko pumasok ka ha. So ayan, traffic na naman, hazard hazard lang sa may gilid kasi napakainit talaga ngayon, summer feels na. So ito, driver na naman ako for today's video. Going to Santa Rosa, Laguna na naman po kami at meron kaming gagawin doon. Siyempre, ano ba ginagawa ko sa Santa Rosa kundi bisitahin ng aming mga tao ron sa Technopark Laguna. So napaka-chill ng driving namin dito ng ni Jojo. So nakaka 60 to 80 lang ang takbo ko nito kasi chill lang naman talaga ang driving natin ngayon. So andito na kami ngayon, pero dito kasi mas medyo marami ng mga sasakyan, so build up na. So naisip ko na parang ang sarap mag-outing pero hindi pala kaya kasi ang dami pa na namin gagawin. So ayan, nakikita nyo summer vibes na, pati yung ulap nawawala na rin sa langit kasi nga summer na. So mainit na ang panahon ngayon. So dito na kami ngayon, malapit na kami sa may Santa Rosa. So ito yung Ma'am Plaza, dito tumatambay yung bikers, yan, lahat ng mga dekotse meron dyan tumatambay yan, nagka-camping-camping dyan sa may Gedli, sa loob ng gas station. So going na kami, dito kami sa loob ng Technopark, pero hindi ko sasabihin kung anong company yung pinupuntahan ko dito sa may Technopark Laguna. So pumupunta ako dito twice a month. So yan ang ginagawa ko ngayon. So tapos na kami, 1:55 na po ng hapon. Bound to Manila na kami at may gagawin pa rin kami ngayon dito sa Manila. So 2:13 na, no? So nandito na kami, expressway na, going back to Manila. So chill-chill lang ang drive ko dito kasi sabi ko, tara may chichirya naman tayo, kaya mag-chill-chill na lang. Hindi ko na napakita yung OKG, shoutout nga pala, baka naman OKG. So nandito na kami ngayon sa may bandang part ng Alabang. So nakikita nyo naman yan, sinisira na yan. No, ito yung nasunog eh. Ayan, so ngayon all day na siya, pero nasira kasi nasunog to. So for renovation na siya. So nandito naman tayo sa Bicutan. Kala ko dito nung una traffic. Yun pala is meron lang nasirang truck sa may gilid. Pero kasi usually pag sinabing Bicutan, alam na this traffic na agad yan. So nandito na kami ngayon. 4:57 na out ako, may susundo sa aking anak at nagkotse na ako kasi sabi ko ang init na, ayoko na magmotor. Baka mamaya magkasakit na ako dahil sa sobrang init. Kaya sabi ko magkokotse na lang ako, susunduin ko na si Ram para hindi kami mahirapan. So ito na, nagpagas ako ng motor ko.
Oo, pagka ano, yan. Magmamahal na kasi ngayon Tuesday. So, 350 yung binayaran ko dito. Shell V-Power Racing ang kinakarga ko sa aking PCX. So, sabi ko kain muna ako ng mani bago ko umuwi. Bahala na muna silang mag-ina doon sa bahay. At ako'y kakain ng favorite kong mani. 8 o'clock na ng gabi at ito na ang aking hapunan. So, yan ang aking hapunan. Ginawa ng aking asawa yan. Sarap, sarap. Cheesy, cheesy. Oh, hindi yan fake news. Ganyan po talaga ang kanin ko tuwing gabi. More on ulam po ako, chicharap. So, yun lang ang aking ginagawa. Nagpaglaro muna ako kay Panda Dog, ang aming adopted aspin. Ayan, Panda Dog, stress reliever yan si Panda Dog. Yun lang muna. Salamat. Bye-bye. Yun lang. Bye-bye.